Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong lineup na posibleng gamitin ng Team USA sa darating na 2028 Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang may sariling Bogdan Bogdanovic na nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga mga katrops, na makuha ng Team USA ang gintong medalya ng nagdaang Paris Olympics ay inanunsyo na nga ni LeBron James na hindi na nga siya maglalaro pa sa darating na 2028 Olympics na gaganapin sa Los Angeles, California. Bukod rin nga sa kanya ay questionable na rin naman nga dito ang iba pang mga superstar kagaya na lamang nina Stephen Curry at Kevin Durant since 39 at 40 years old na rin naman nga silang dalawa sa taong ito. Kaya dahil nga dyan ay kailangan na nga ng Team USA na bumuo muli ng kanilang pinakabagong lineup na posibleng buuhin ng ilan sa mga batang superstar ngayon sa NBA. At ayon nga sa isang lumabas na balita, possible nga daw po itong buuhin nina Ja Morant, Anthony Edwards, Devin Booker, Donovan Mitchell, Cade Cunningham, Jayson Tatum, Zion Williamson, Paolo Banchero, Jalen Williams, Cooper Flagg, Bam Adebayo at si Chet Holmgren. Pero mga katrops, maaari pa rin naman nga itong magbago depende sa magiging kalagayan ng mga nabanggit kong player kanina. Isa pa, possible rin naman nga na makasama rin dito si Anthony Davis since sinabi na nga niya sa harap ng media na gusto pa rin niya na maglaro sa susunod na Olympics. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon ang inilabas na balitang may sariling Bogdan Bogdanovic na nga daw po ngayon ang Los Angeles Lakers. Mismong ang dating player na nga ng Los Angeles Lakers na si Nick Young na nga ang nagsabi na matapos nga ang naging performance ni Bogdan Bogdanovic sa nagdaang Paris Olympics ay nararapat na nga daw talaga itong kunin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season sa pamamagitan ng isang trade mula sa Atlanta Hawks. Gamit nga po ang kakayahan nito sa scoring at shooting ay mapapakinabangan nga talaga siya ng Lakers bilang isang floor spacer para kina LeBron James at Anthony Davis. Ngunit mga katrops, ayon rin naman nga sa ibang mga analyst, hindi na rin naman nga daw po kailangan pa ng Lakers na kunin si Bogdanovic gayong meron na rin naman nga sila ngayong sariling version nito sa katauhan ng kanilang rookie na si Dalton Knecht. Sa katunayan, hindi rin naman nga nagkakalayuan ang laro ng dalawang ito sa isa't isa kaya sigurado na mapapantayan at malalampasab ni Knecht si Bogdanovic sa mga susunod na taon.
Isa pa, mas mataas rin naman nga ang potential nito since meron nga siyang athleticism sa loob ng court. Kaya wala na nga daw pong rason pa ang Lakers upang kunin si Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.